Ang immediate result po dyan, unang-una, maghanda po tayo. Marami pong mawawala ng trabaho, lalong-lalo na doon sa mga industriya kung saan yan ang ating mga pangunahing export sa semiconductor, sa garments, sa computer parts, sa automobile parts. Nako, mga manufacturing pa naman po madadali dyan. Sigurado po, magkakaroon tayo ng mga job losses dahil naging 17% more expensive ang ating mga export sa Amerika. Pangalawa po, dahil nga po maraming mawawalan ng trabaho, eh, may posibilidad na marami rin kumpanya na baka mamaya magsara. Yan po yung ibig sabihin ng price sensitive eh. Yung konting diferensya lang ng presyo, sa iba na sila kukuha. So posible po talaga na hindi lang magkakaroon ng kawalan ng trabaho dahil yung mga existing kumpanya ay kokonti na yung order, po pwedeng tuluyang magsarado na ang maraming mga ganyang mga kumpanya. So may posibilidad din po talaga na mawawala ng trabaho ang mas malaking numero ng ating mga kababayan, hindi lang dahil mas mahal, kung hindi, malulugi yung mga kumpanya na hindi na maibebenta ang ating mga produkto na 17% more expensive.